Naaalala niyo ba ang napakagandang si Elvie Gonzales? Siya ay isang beauty queen turned actress na nagtataglay ng natatanging ganda at talento at dumaan sa industriya ng show business ng Pilipinas. Si Elvie ay humawak ng ilan mga titulo bilang beauty queen bago siya naging artista. Siya rin ang ina ng Miss Universe finalist noon 1994 na si Charlene Gonzales, na ngayon ay asawa ng heartthrob actor na si Aga Muhlach. Alamin natin ang kanyang naging buhay sa video na ito. Si Elvira Gonzales, na kilala rin bilang Elvie Gonzales, ay ipinanganak noon September 27, 1947. Ang kanyang ama ay si Perfecto Gonzales, at ang kanyang ina naman ay si Aurora Pamintuan. Ang mga Pamintuan clan ay nagmula sa Angeles, Pampanga, na nasa ilalim ng patriarch na si Don Florentino Torres Pamintuan, na isang maimpluwensyang pamilya sa Pampanga. Sa katunayan, ang symbolic at makasaysayang mansyon ng kanilang pamilya, na nakatayo hanggang sa ngayon, ay ang lugar kung saan ginanap ang unang inauguration ng Republika ng Pilipinas. Ang pamilya ni Elvira ay nanirahan bilang middle-class family sa Santa Cruz, Manila. Sa murang edad, si Elvie ay kinakitaan ng hilig sa pag-arte, at habang siya ay nag-aaral, ay palaging sumasali si Elvie sa mga school play at gumaganap sa mga lead roles. Sa edad na 15, siya ay unang lumahok sa patimpalak ng pagandahan, na sinuportahan ng pinakamalaking dance program ng panahong iyon sa telebisyon, na Dance Orama noon 1963. Siya ay nanalo sa nasabing patimpalak at nagsimulang makatanggap ng mga alok para lumabas sa pelikula, kahit siya ay nasa high school pa lamang. Subalit ang kanyang mga magulang ay nagdalawang isip na siya ay bigyan ng permiso na mag-artista sapagkat ayaw ng mga ito na ma-expose si Elvie sa kontrobersya ng buhay sa showbiz sa murang edad. Naniniwala sila na hindi pa handa sa ganitong exposure ang kanilang anak, lalo pa at ito ay nasa high school pa lang. Tinanggihan nila ang alok kay Elvie, pero nagpatuloy ang dalaga sa pagsali sa mga beauty contest. Si Elvie ay lumahok sa pinakaunang kompetisyon ng Binibining Pilipinas Beauty Pageant noon 1964 at nang bilangin ang mga boto upang malaman kung sino ang nagwagi, si Elvie ay nakuha ang ikatlong posisyon. Matapos ang kompetisyon, ang dalaga ay bumalik sa kanyang pag-aaral sa University of Santo Tomas sa Espanya, Manila. Noon 1965, sa panghihimok ng mga kaibigan at ilan talent agents, si Elvie ay muling lumahok sa isang kompetisyon na tinawag na Miss Press Photography of the Philippines. Ito ay nationwide na patimpalak sa ilalim ng Asosasyon ng mga Photographers sa Pilipinas. Nasurpresa ni Elvie ang lahat, maging ang kanyang sarili, nang makuha niya ang korona sa 1965 Miss Press Photography of the Philippines. Sa pagkakapanalo ng dalaga sa contest, ay hindi na napigilan na siya ay makilala sa buong bansa.
Ang beauty pageant na ito ay kilalang ginagamit ng mga nakaraang title holder upang maging stepping stone para makapasok sa showbiz o sa iba pang greener pasture upang mas makilala. Ilan sa mga kilalang dating nanalo ay sila Mila Ocampo, na ina ni Snooky Serna. Cynthia Ugalde, na kalaunang nanalo sa Miss Philippines, at lumaban sa Miss International noon 1962. At si Helen Gamboa, na isa rin Kapampangan at naging isang tanyag na artista. Dahil sa nakuhang dagdag self-confidence at tagumpay sa contest, ay muling sumali ang dalaga sa isang beauty pageant ng pareho rin taon na iyon. Nang panahong ito, si Elvie ay 18 taon gulang at nasa ikatlong taon sa kursong Foreign Service sa University of the East. Siya ay lumaban sa Binibining Pilipinas Beauty Pageant at nakuha ang 5th place sa patimpalak. Matapos nito, ay muling dinagsa ng movie offers ang dalaga, at kalaunan, siya ay nagdesisyon pasukin ang industriya ng pelikula. Noon 1967, ipinalabas ang introducing film ni Elvie, na may pamagat na Together Again. Dito ay nakatambal niya ang aktor na si Rico Roman bilang suporta sa mga bidang sila Nida Blanca at Romano Castelvi. Ang pelikula ay agad nasundan, at siya ay gumanap sa Let's Go Merry Go Round at Crackdown. Nang sumunod na taon, ginawa naman ni Elvie ang pelikulang Hari ng Slums at Siete Dolores. Ilan pa sa kanyang naging mga pelikula ay ang Masquerade noon 1967, Deadly Trio, Lucky Nine Commandos, at Dugay sa Maynila noon 1968, Adolpong Hitler, at Seven Fantastic Judo Karate Brothers noon 1969. Maliban sa pag-arte, nakilala rin ng dalaga ang aktor ng alias Palos na si Bernard Bonnin, at ang dalawa ay nagkaroon ng relasyon sa tunay na buhay. Si Elvie at Bernard ay kalaunan nagpakasal, at nagkaroon ng dalawang anak na sila Richard Bonnin at Charlene Gonzales. Ang kanilang mga anak ay parehong sumunod sa yapak ng kanilang mga magulang at pumasok din sa mundo ng show business. Subalit ang mag-asawa ay nagkaroon ng mga problema sa kanilang pagsasama at sila ay nagdesisyon na maghiwalay. Muling umibig ang dating beauty queen kay Jose Vera Perez at sila ay nagpakasal noon 1972. Nang panahong ito, ay nagdesisyon si Elvie na huminto sa pag-artista at mag-focus na lang sa pag-aalaga ng kanyang pamilya. Noon 1994, ang kanyang anak na si Charlene ay lumaban sa Miss Universe pageant at nakasama sa top 6 finalist. Ang mag-ina ay halos may parehong edad nang sila ay lumaban sa Binibining Pilipinas pageant sa kanilang mga sariling panahon. Ang pamilya ni Elvie ay kalaunang tuluyan na nirahan sa Estados Unidos na malayo sa mundo ng showbiz. Ang huling balita sa dating beauty queen at aktres ay masaya siyang namumuhay ng tahimik at kontento sa kanyang mga nakamit na tagumpay. Ang kanyang ikalawang asawa na si Jose Vera Perez ay pumanaw noon 2018 dahil sa stroke. Si Elvie ay tunay na imahe ng pagiging soft at feminine ng kanyang panahon na naging inspirasyon para sa maraming mga tagahanga. Maraming salamat sa panonood.
Kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ni Elvie Gonzales, at may komento o gusto kayo idagdag, ikomento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.